Sa mga pangunahing balita, high-value individual timbog sa buy-bust operation sa Paracale, Camarines Norte. Mahigit 700,000 pisong halaga ng shabu nasamsam. Lalaki patay sa pananaksak ng dalawang lasing na kabarangay. Ginang patay ng mabangga ng L300 van sa Tabaco City. Dalawang magkahiwalay na sunog naitala sa Camarines Sur at Albay. Road Safety Month ipinagdiriwang. Kampanya para sa mas ligtas na kalsada, mas pinaigting ng LTO Bicol. At PNP Bicol nakiisa sa pagdiriwang ng National Flag Day.
Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Miyerkules, ika-28 ng Mayo, taong kasalukuyan. Arestado ang isang construction laborer matapos na makuhanan ng mahigit 700,000 pisong halaga ng shabu sa ikinasang buy-bust operation sa Paracale, Camarines Norte. Mula pa raw sa Metro Manila ang drogang ibinebenta ng sospek. Si May Encinares sa buong detalye.
Hindi na nakapalag pa ang isang high-value target nang hulihin sa ikinasang buy-bust operation sa Barangay Maybato, Paracale, Camarines Norte alas 12:40 ng madaling araw kahapon. Kinilala ang suspect na si Dom, hindi niya tunay na pangalan, 32 anyos, construction laborer at residente ng nasabing lugar. Nakumpiska sa posisyon ng suspect ang isang heat-sealed buy-bust item na nagkakahalaga ng 34,500 pesos at isang malaking plastic bag na may lamang hinihinalang shabu na tinatayang may timbang na 109 grams at nagkakahalaga ng mahigit 740,000 pesos. Ayon sa ulat mula sa Paracale Municipal Police Station, mula pa sa Metro Manila ang ibinebenta nitong mga iligal na droga at matagal na rin siyang minamanmanan ng pulisya dahil sa iligal na transaksyon.
Yung sale po niya is dinidistribute niya sa street level individuals na kung saan ito naman yung nagbebenta ng dito sa mga maliliit nating mga use. So, ito pong aside from the information of the community, meron na din po tayong mga nahuli na mga street level individual na sa kanya kumukuha. Kaya nakuha natin itong impormasyon pataas.
Nahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Parating ko po unang-una ang aming pasasalamat sa community sa pakikiisa sa laban natin kontra droga. Para naman po sa mga taong involved sa droga, tigilan na po natin ito kasi wala po itong magandang maidudulot sa atin.
Samantala, ayon kay Garcia, 92.75% ng drug cleared ang bayan ng Paracale, kung saan dalawang barangay na lamang mula sa 27 barangay ang for drug clearing. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
Patay sa pananaksak ang isang lalaki ng mapagtripan at pagsasaksakin ng dalawa nitong lasing na kabarangay sa Camaligan, Camarines Sur. Sugatan naman ang isa sa mga sospek matapos na masaksak rin ng biktima. Nagbabalik si May Encinares.
Patay ang isang lalaki habang isa ang sugatan sa alitan na nauwi sa pananaksak ng magkakabarangay sa San Mateo, Camaligan, Camarines Sur alas 10:35 ng gabi nitong Lunes, Mayo 26. Kinilala ang nasawing biktima na si alias Romel, 46 anyos. Batay sa investigasyon, naglalakad ang biktima kasama ang lalaking pinsan nito nang madaanan at pagtripan ng nag-iinumang mga suspect na kinikilalang sina alias Solomon, 34 anyos at alias Binay, 35 anyos. Umiwas naman daw ang magpinsan. Subalit nang pauwi na ay muling nakasalubong ang mga suspect at bigla na lamang pinagsasaksak ang biktima. Napag-alaman na may maliit din na balisong si alias Romel na ikinasugat din ng suspect. Napuruhan si alias Romel habang nakahingi naman ng tulong sa barangay ang pinsan nito.
Multiple yung saksak, ma'am. Pero yung ginamit nila, ma'am, maliit lang. Parang ganyan, ano lang, ma'am. Parang balisong baga, ma'am. Kaya parang ganyan lang, oh. Pares man kasi sila, ma'am, may ano, may patay.
Agad na isinugod sa ospital ang mga sugatan, subalit hindi na sinuwerte pang mabuhay ang biktima.
Sa ganito po, kung halimbawa, iinom po tayo, wag na po sa kalsada kasi bawal po yun. Bawal po uminom sa kalsada kasi kung ganyan po na, no, sa loob na lang po ng bahay, uminom, tapos wag na pong lumabas para hindi mainit sa ulo. Sa kainitan ng panahon natin, baka nadadagdag pa yun na mainit ang ulo natin. Kung iinom po, sa loob na lang po ng bahay din. Kung nagkakasayahan po, pwedeng sa loob ng bahay. Wag na po sa street kasi bawal po yun. Then pag nakainom na po, pwede matulog na lang po. Wag nang lalabas.
Nahaharap ngayon ang dalawang suspect sa kasong murder. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
Patay rin ang isang babaeng pedestrian matapos na mabangga ng isang L300 van kaninang tanghali sa Tabaco City. Si Rose Belista sa detalye.
Patay ang isang 44 anyos na ginang matapos na mabangga ng isang L300 van sa Barangay Pawa, Tabaco City, kaninang alas 12:26 ng tanghali. Kinilala ang biktima na residente ng Zone 4 San Roque, parehong lungsod. Ayon sa ulat ng Tabaco City Disaster Risk Reduction and Management Office, agad na nagresponde ang kanilang Disaster Response Unit at nagbigay ng paunang lunas sa biktima. Ngunit sa kabila ng agarang pagresponde at pagdala sa pinakamalapit na ospital, idineklarang dead on arrival ang biktima ng attending physician.
So immediately nag-dispatch ng team ang CDRRMO and upon arrival, nandun na rin po yung BFP sa scene and nakita nga yung sitwasyon ng victim, naka-supine position and then with multiple dislocations and fractures sa victim.
Patuloy pa rin ang investigasyon ng otoridad upang matukoy ang sanhi ng aksidente.
SOP, Standard Operating Procedures, doon sa victim ay tingnan muna to avoid added injuries at nilagyan natin ng first aid, binigyan ng first aid and then dinala natin sa hospital. Unfortunately, dineclare na DOA ng attending physician.
Nagpaalala naman ang opisina ng CDRRMO sa mga gumagamit ng kalsada na maging alerto para iwas aksidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bidista.
Umabot sa 6 na bahay ang nasira sa naganap na sunog sa Pili, Camarines Sur kahapon ng umaga. Iniimbestigahan pa rin ng BFP ang sanhi ng insidente. Sa Legazpi City, isang tindahan at motorsiklo ang sabay na naabo dahil sa depektibong kusinilya. Si Rose Bilista sa buong detalye.
6 na bahay ang nasira sa isang sunog na sumiklab sa Zone 2, Barangay Anayan, Pili, Camarines Sur, bandang alas 8 ng umaga kahapon. Mabilis na narespondehan ng mga bombero ang sunog at nakontrol ito sa unang alarma. Ayon kay Fire Senior Inspector Violeta Ramirez, ang mga bahay ay gawa sa light materials kaya mabilis na kumalat ang apoy. 9 na pamilya ang naapektuhan. Wala namang naiulat na nasaktan o namatay dahil sa insidente. Patuloy pa rin ang investigasyon ng Bureau of Fire Protection Pili upang matukoy ang sanhi ng sunog.
Based po doon sa aming initial investigation po, nasa 18,000 yung estimated damage. So lalaki po yan, depende doon sa owner kung magsasubmit po sila ng affidavit of loss.
Samantala, isang tindahan ang nasunog sa Purok 3, Barangay Pawa, Legazpi City, alas 4:30 ng hapon kahapon. Batay sa ulat, kakatapos lang magluto ng panindang maruya ang may-ari nang mapansin ang biglang pagliyab ng kusinilya. Nadamay sa sunog ang pag-aaring motorsiklo ng pamilya. Muli, nagpaalala ang BFP na regular na i-check ang mga electrical wirings, iwasan ang octopus connections at iba pang mga bagay na maaaring maging sanhi ng sunog. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
Susunod, Road Safety Month ipinagdiriwang. Kampanya para sa mas ligtas na kalsada, mas pinaigting ng LTO Bicol. At PNP Bicol nakiisa sa pagdiriwang ng National Flag Day. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV.
Marahay na aldaw saindo gabos. Ang aldaw na ini ay para saindo, para satuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlaen-laen na medikal na serbisyo. Ini po an satuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo, maski gurano ini karayo o karani ang saindong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niyato na dai gabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika.
Kaya't kami na po ang nagrarani saindo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wara po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para saindong kalusugan. Kaiba ta man po ang satuyang programa, ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap ki trabaho. Sana po ay makatabang ini saindo. Tangani makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, muya ko pong ipaabot saindo na an Ako Bicol Party List permi yaon para saindo. Sadto, ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niyato dadarahon ang mga programa na direktang nakakaapektar asin nakakatabang sa saindo gabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po saindong pagtangkilik asin pagtitiwala. Naway padagos niyatong ipangadyi ang mga kalusugan asin kaligtasan kan bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin marahay na aldaw saindo gabos.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig, 24/7.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo. Dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tawo digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya nang propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Patuloy na nagpapakita ng abnormalidad ang Bulkang Bulusan ayon sa PHIVOLCS. Dahil dito, nananatili pa rin ito sa Alert Level 1. Narito ang aking report. Nakapagtala ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ng walong volcanic earthquake sa Bulkang Bulusan sa nakalipas na 24 oras ayon sa pinakahuling ulat ng ahensya ngayong araw, Mayo 28. Ayon kay April Dominiano, resident volcanologist ng PHIVOLCS Bulusan Volcano Observatory, bukod sa volcanic earthquakes at pamamaga, umabot din sa 150 metro ang plume mula sa bulkan, habang umabot naman sa 55 tonelada kada araw ang ibinugang sulfur dioxide flux base sa pinakahuling monitoring ng ahensya nitong May 26.
Karamihan po sa mga natatala natin mga volcanic earthquakes ay nauugnay natin sa pagbibitak-bitak ng bato sa ilalim ng lupa. At yung iba naman po ay mga tinatawag natin ng mga low-frequency volcanic earthquakes ay nauugnay natin sa paggalaw ng fluid sa ilalim ng Bulkang Bulusan. Kaya naman yung dalawang ito, pag pinagsama po, ay nagpapakita pa rin po ng hydrothermal activity ang Bulkang Bulusan.
Nakataas pa rin sa Alert Level 1 ang Bulkang Bulusan, kaya ipinagbabawal pa rin ang pagpasok sa loob ng 4-kilometer permanent danger zone at pagpasok sa 2-kilometer extended danger zone o EDZ dahil sa banta ng phreatic explosion. Pinagbabawal din ang anumang sasakyang panghimpapawid na lumapit sa ibabaw o palibot nito.
Isa po sa mga maaari nating tignan o para malaman natin kung ito po ay isang phreatic eruption ay yung kung paano po lumabas yung ating steam. So kung makikita po natin na karaniwan po na nangyayari dito sa Bulusan Volcano ay halos parang may puting usok po muna, ito yung normal na steam hanggang sa makikita natin na papunta po siya sa grayish na. So yun po yung nagsasabi na meron pong abo na nasama po doon sa steam po.
Matatandaan na huling pumutok ang Bulkang Bulusan nito lamang Abril 28. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Ipinagdiriwang ngayong Mayo ang Road Safety Month. Kasabay ng pagdiriwang, mas pinaigting din ng Land Transportation Office Bicol ang kampanya para sa mas ligtas na kalsada sa rehiyon. Narito ang aking report. Ngayong Road Safety Month, mas pinaigting pa ng Land Transportation Office Bicol ang kaligtasan sa kalsada. Ilan sa mga hakbang ng opisina para mabawasan ang mga aksidente sa daan ay ang pagsagawa ng mga checkpoint at random inspections. Ayon sa opisina ng LTO Bicol, nakikipag-ugnayan din sila sa Department of Health at Department of Transportation para palakasin ang kanilang kampanya kontra sa mga aksidente sa kalsada at maipaalala sa publiko ang mga alituntunin na ipinapatupad ng LTO para mapanatili ang kaayusan sa kalsada.
Sa LTO Bicol po, sa buwan po ng Mayo, naglulunsad po tayo ng simultaneous operation sa iba't ibang bahagi po ng Bicol Region. Kabilang po dito ang mga lugar na may mga aktibong operasyon. Kasama po dito ang mga high risk or kaya mga accident-prone areas, ang main thoroughfare po natin o ang mga pangunahing kalsada, lansangan, so sa Naga City po, Legazpi City at Daet. Kasama na din po dito ang island provinces po natin sa probinsya po ng Catanduanes at Masbate. And of course po, ang probinsya po ng Sorsogon, puspusan din po ang ating enforcement operations.
Bukod dito, nagsasagawa din ng information dissemination campaigns, safety seminars at actual enforcement operations ng LTO, DOH at DOTR sa mga paaralan at LGU sa rehiyon na layong palawakin ang kamalayan ng publiko lalo na ng mga kabataan.
For this month of May po, buong puso po tayong nakikiisa sa adhikain po ng DOTR, kasama po ang ating mga partner agencies, ang Department of Health, na isulong po yung theme na Drive to Protect, Safe Street, Safe Children. Meron po tayo, ma'am, na mga ino-offer na mga free theoretical driving course. Libre po ito dito po sa regional office and sa ating mga district offices. Antabayan lang po ang ating Facebook page, ang LTO Bicol Facebook page. Nandoon po ang schedule ng mga libreng theoretical driving course. Ito po ay para po mas-strengthen ang road safety na ang pag-instill po ng disiplina sa kalsada at i-ensure po natin na ang pag-i-issue po natin ng driver's license ay para po sa mga karapat-dapat na ma-issuehan po natin ng lisensya.
Muli nagpaalala ang LTO sa publiko na ugaliing sumunod sa mga batas trapiko at maging responsable sa pagmamaneho upang maiwasan ang mga aksidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Nakiisa ang Philippine National Police Bicol sa pagdiriwang ng National Flag Day ngayong araw. Pagpapalawak sa kamalayan ng pulisan sa kasaysayan at pagbibigay pugay sa mga taong nasa likod ng ating tinatamasang kalayaan, layon daw ng aktibidad. May report si Mel Moral.
Nanguna si Police Brigadier General Andre Dizon, Regional Director ng Philippine National Police Bicol, sa pagtaas ng watawat kaninang umaga sa Kampo General Simeon Ola sa Legazpi City bilang paggunita sa Araw ng Pambansang Watawat. Kasabay nito, sabay-sabay ding inawit ang Philippine National Anthem. Naroon sa seremonya ang command group at uniformed and non-uniformed personnel.
Every May 28, meron tayong presidential proclamation kasi commemorating yung National Flag Day. So kami, we are being directed na a very simple hoisting of flag ang gagawin namin at 8 o'clock, simultaneous yun, nationwide. So nagkaroon tayo ng hoisting of flag, singing of national anthem, and then just to remind us yung mga nakaraang, di ba, mga struggle ng ating mga national heroes, and then we do not forget na meron tayong flag nagsisimbolize ng pagiging Filipino natin.
Layunin ng pagtitipon na mas mapalalim pa ang kamalayan ng kapulisan sa kasaysayan at bigyang pugay ang mga nasa likod ng ating tinatamasang kalayaan.
Very important because we are Filipinos. So hindi mo kailangan kalimutan na ang pagiging Filipino, we are strong. Kumbaga, pinaglaban tayo sa mga umaapi sa atin before, di ba? Kaya nga tayo may mga heroes. And kami, instrument ng mga kabataan ngayon na at least makikita nila sa social media and sa inyo na we are doing this for you and for all the Filipino people.
Taon-taon ipinagdiriwang ang National Flag Day mula Mayo 28 hanggang Hunyo 12 bilang paggunita sa araw noong 1898 kung saan unang iwinagayway ang bandila ng Pilipinas kasunod ng tagumpay sa labanan sa Alapan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Angeline Dagta. Salamat!